Hi, what's up? Uh, papunta ako ngayon sa Macabebe kasi kahapon nung pinapakain ko yung uh, aso ko dun sa labas, yung pusa namin nasa may likuran ko, naapakan ko siya, yun. Na hindi ko alam kung kinagat ba niya ako, eh, kinalmot. Nagdugo yung sugat dito sa may paa. So, ang ngayon ay papunta tayo ng Macabebe District Hospital para magpa-anti-rabies.
So kasalukuyan nating binabaybay ang daan mula Apalit papuntang Macabebe. So ayan, pag may nakita kayong tubig, alam na natin medyo malapit na tayo sa ating destinasyon. O shout out sa mga tiga Macabebe dyan! At ayan, paliko na tayo ng plaza. At lumiko na naman ulit. And dire-diretso lang. Pagikiting sementeryo, balo yung malapit tana. Oh guys, we have arrived. Welcome to Macabebe District Hospital.
Tita Weng!
Pinakikilala ko po sa inyo ang aking Marida, si Ma'am Weng or si Tita Weng. Ayan, si Sir Jonathan. Iyan ang waiting area po nila sa O P D. So, dumiretso lang tayo. At ayan, hanggang dyan sa hallway may pila, di ba? So, ayan ang aking tour guide. Marida, mukhang masarap ang pagkain dito ah. Mas lalo atang may bilog. At eto pang isang bilog. Bilog na bilog.
Welcome to my vlog. Ayan ang aking mga marita.
Introducing Ma'am Che. And syempre, kailangan pa ba kitang pakilala? Sige na nga, yan, si Tita Weng. Oo, ako lang po yan.
Yan yan.
Happy na po yung speeder ni Doc.
Ang hirap pala maging pasyente.
Ano I M o sub-Q?
Sub-Q. Masakit yung sub-Q.
Aragay!
Eh, kaya manginis ni Doc.
Ewan ko lang after niyang turok, Ma'am Che. At yan, kasalukuyan akong ini-skin test ni Ma'am Che para makita if magkaroon ng reaction.
Maria, tikman mo ako. Ano, Doc?
Ibang klase talaga yung mga side comment mo, Ma'am Che, ah. Ayan, titignan if hindi mangangati.
A few moments later.
Na, ali ko.
In fairness, kahit mapula siya, hindi siya makati.
Pero, parang naman magatal na.
At ayan ang inaanak ko kay Tita Weng.
Oh, one eh. My vlog.
Uy, may special guest pa tayo.
Oh, wow. Bakit may palupa mo? Yan, Jody Santa Maria. <laughs> Oh,
Tumaba si Jody.
Woo! So, pata mga mangalgal ko na.
At ito na po yung pinaka-exciting part. Kailangan kasi ma-infiltrate or ma-injectan yung parteng nakagat ng pusa.
Naman, Dok, wala nang Ito na po.
So ayan yun.
O, di ba, manasakit ka pa king lagay yan eh.
Ito po.
Kaya king cellphone.
Ito po.
Ilan yung turok yan? Na.
Yan.
Ala, palibot na nga po. Sak saklit, saklitan talangan, Dok.
Ano mawas na ako.
Wapatin nakaligtas.
Mukhang wala talaga makakaligtas sa'yo, Sir Pete, ah. Para ako kinagat ng sampung Jollibee.
Bibigyan niyo yung pera kanyang Santiago.
Dok, hindi po. Abe po ini. Ne, lupa yan eh, Dok. Ate Che, pakain niyo pa.
Oh, naku po, isa pa. Pati maliit na kalmot, kitang-kita ng mga mata mo. Grabe. Iba talaga mag-alaga mga Domingo B. Flores District Hospital staff.
Safe ya pa yan.
Always happy to serve.
Thank you, Sir Pete.
A few inches later.
Fast forward, ayan. Bumalik ako para sa second vaccine. May special guest tayo, si Doktora Sisi. At ayan po, paakyat na po kami sa second floor. At pagpasok nga natin, nandyan si Sir Rodel, ang senior supervisor ng Kenny G ng Domingo B. Flores.
Wow!
Tunay ngang masarap kabanding ang mga tao sa Macabebe District Hospital. Very accommodating. Pero itong si Cecilia, hanggang dito yung pagkamarites, hindi talaga maitago.
Nahiya na po.
Marida!
At ayan ang aking Marida, si Ma'am Che.
Welcome to your vlog.
Tama ba yung nadinig ko? Ayan, kailangan magpirma tuwing babakunahan. In fairness, masasabi kong napakagaan ng kamay ng aking Marida.
Nawala yung dua.
Hindi ko ramdam yung karayom pag pumapasok. Sub-Q pa yan, ha? At ayan si Sir Wood, ang head sa AnimalBiteCenter. Aba, aba, Cecilia, naliligaw ka yata.
Na malililiw.
Dapat kasi baligtad mo yung damit mo para makauwi ka na matiwasay. In fairness kay Tita Weng, sobrang hospitable. Mapipil mo talaga nasa ospital ka. Kita mo naman si Cecilia, enjoy na enjoy sa company niya. At nasa E R na po kami. At nandyan si Doctor Balita, busy-busy sa pag-aasikaso ng pasyente.
Okay.
At sa kabilang dako, ayan si Doctor Halyari, kahit toxic, nakasmile pa rin. Parang si Ma'am Jen at si Ma'am Edith, smiling face.
Mag-hi muna kayo.
The hardest part is saying goodbye.
Tawang, bye-bye.
Pero Marida, babalik pa rin ako para sa isa pang turok.
One eternity later.
Hi! Today is my last shot. So, samahan niyo ako. Tara, papunta sa Macabebe District Hospital.
Kung nung day one and day two dumaan tayo sa highway, this time, mag-ibang ruta naman tayo. Dadaan tayo sa dike. Ibig sabihin, madaming humps.
Uh-oh.
Hindi po ito subdivision. Siguro kada isang daang metro may humps.
Oh my God!
Tuwing dadaan ka nga dito, ay mapapakanta ka na lang ng my humps, my humps, my humps, my humps. Check it out. Minsan may isang Amerikanong nagtanong sa isang tricycle driver, "Dude, how long does it take to make a baby?" Itong tricycle driver sabay napaisip. Pinikit ang mata ng ilang segundo at nang maisip na niya ang isasagot, "Sir, I know the answer. Nine months!"
A few inches later.
At ayan si Ong, ang The Fast and the Furious ambulance driver ng Domingo B. Flores District Hospital. Ay, salamat. Huling turok na, Marida. Namanhid na yung braso ko sa dami ng turok. Isang turok na lang. Alam niyo bang si Sir Pete ang pinaka-sharpshooter pagdating sa pagsuswero sa ospital?
Marida! Hello!
Tapo ka ng card.
Ay, nene. Ay, ning card ko.
Good morning, Doc.
Good morning.
Manito nandito ang poging doktor.
Hmm? O tala akong pasyente kang lalam.
Pangatlo na ito.
Alam mo, Ubi.
Ay, may sana lababo.
Hmm?
Dok, kilala ka nitang kaya, ba't kay Zambales na po?
Nino?
Ah, inject?
Pe, ano pe panganak kano kaya? Taga Zambales siya.
O, nasa Zambales yung pasyente ko.
Bye-bye, Tita Weng. I'll see you soon.
Okay, we're done. So, to my Domingo B. Flores District Hospital. Family sa AnimalBiteCenter ng Domingo B. Flores, thank you for accommodating me. And uh, sana marami pa kayong matulungan.
I told you to be careful.
At ang dahilan ng lahat ng kaguluhang ito, gustuhin ko man magalit. Pero, pero, para kang ihi, Mingming eh. Hindi kita kayang tiisin. Pag tumitig ka na ng ganyan, no? Nadudurog yung puso ko.
So what are the things that we may be able to learn from this kind of situation? Darbs, is that you? O karing mga kinis po sa akin, para sa mga nakakalmot at nakakagat ng aso't pusa, makinig kayo. Gamit ang running water, sabuning maigi ang parting nakagat at lagyan ng antiseptic. Magtungo sa pinakamalapit na animal bite center sa lugar nyo para ma-assess at maturukan ng anti-rabies kung kinakailangan.
Okay, shout out to the Animal Bite Center ng Domingo P. Flores District Hospital. Maraming salamat sa inyo, kay Sir Mot, kay Sir Pete, tsaka kay Ma'am Che. Salamat sa inyo.
At sa aming tour guide, Este Marida, salamat!
Sana hindi na ako makagat ulit.
Don't forget to like and follow our page for more updates.